Nagluluksang muli ang Philippine showbiz industry dahil sa pagpanaw ng award-winning actor-director na si Ricky Davao. At sa paglisan ni Ricky, marami sa mga kasama niya sa industriya ang nagpaabot ng pakikiramay at pagbibigay pugay sa kanya. The Philippines Showbiz List presents Reaksyon ng showbiz sa pagpanaw ni Ricky Davao. Ara and Ricky May Davao. Ang pagpanaw ni Ricky ay kinumpirma ng kanyang anak na si Ara. Binanggit ni Ara na higit sa lahat, si Ricky ay isang mapagmahal na ama, kapatid, anak at kaibigan. Nagpost din siya ng larawan at may kasamang mensaheng, I love you pa, rest well. Samantala nagbahagi naman si Ricky May ng isang lumang larawan kasama ang kanyang ama kung saan yakap siya nito mula sa likod na may caption na I love you so much, Papa. Sharon Cuneta. Nagpadala ng pakikiramay ang megastar. Binanggit ni Sharon ang hirap na pinagdaanan ni Ara na nawala ng mga mahal sa buhay isa-isa. Ani Sharon, I am praying for you. I love you, anak. Hug mama and your sibs for me, please. Cherry Pie Picache. Ipinahayag ni Cherry Pie ang taos-pusong pakikiramay at dasal para kay Ara at sa buong pamilya sa iniwan niyang mensahe na my heartfelt condolences and prayers, dear at Ara Davao and to the whole family. Mahigpit na yakap. Zsa Zsa Padilla. Sa kanyang Instagram, ipinahayag ni Zsa Zsa kanyang lungkot sa pagpanaw ni Ricky na tinuring niyang brother mula nang magkasama sila sa Familia Zaragoza at sa stage play na larawan noong nineteen ninety-seven. Para kay Zsa Zsa, malaking kawalan si Ricky sa industriya ng sining at lubos siyang nagpapasalamat sa lahat ng ligayang ibinahagi nito sa entablado, telebisyon at pelikula. Mark Meily. Malaki naman ang pasasalamat ng direktor na si Mark Meily kay Ricky sa pagbibigay tiwala nito sa kanya. Sa kanyang Facebook post, ibinahagi niya kung paano naging mahalaga si Ricky sa simula ng kanyang karera. Dingdong Dantes. Sa kanyang post sa Facebook, nagbahagi si Dingdong ng mga larawan kasama si Ricky at ang ex-wife nito si Jackie Lou Blanco. Ikinuwento rin ni Dingdong kung paano noong twenty twenty-one nagkasama sila sa teleseryeng Alternate kung saan gumanap si Ricky bilang kanyang ama. Sa panahon ng lock-in taping, mas nakilala raw niya ito hindi lang bilang isang mahusay na artista, kundi bilang isang mabuting tao. Janno Gibbs. Sa Instagram, ibinahagi ni Janno ang video ng singing session nila ni Ricky at iniwan ang maiksing mensahe na R I P Ricky Davao. Joel Lamangan. Maiksi rin lang ang mensahe ng direktor na si Joel Lamangan sa kanyang Facebook. Anya, rest in eternal peace, Ricky Davao. Arnold Clavio. Nagbigay din ng tribute ang veteran newscaster sa isang Instagram post. Sa kanyang mensahe, simpleng sinabi ni Arnold, "Salamat Direk."
Heart Evangelista. Si Heart at si Ricky ay nagkasama sa mga proyekto. Sa kanyang Instagram stories, ipinahayag niya ang kanyang kalungkutan sa pagkawala ni Ricky, nagsabing, "Tito Ricky, you will be missed. So much love for you. Thank you for everything." Benjamin Alves. Sa kanyang Instagram, kalakip ng mga larawang pinagsamahan nila ni Ricky, nagbigay si Benjamin ng taus-pusong mensahe para sa yumao na kanyang inilarawan bilang mabait, mapagpakumbaba at may tunay na pagmamahal sa sining. Ayon pa kay Benjamin, si Ricky rin ang unang direktor niya. Jason Abalos. Sa Instagram, nagbigay si Jason ng heartfelt tribute hindi lang para kay Ricky, kundi maging sa namayapang si Nora Aunor. Dito ay binahagi ni Jason ang kanyang malalim na pasasalamat at paghanga kay Ricky na naging malaking bahagi ng kanyang pagpasok sa showbiz. Ayon sa kanya, si Ricky ang gumanap na kanyang ama sa kanyang unang teleserye at unang indie film kung saan nanalo siya ng kauna-unahan niyang Urian Best Actor Award. Noel Ferrer. Ang film producer ay nagpaabot ng taus-pusong pasasalamat at pamamaalam kay Ricky bilang isang mahusay na aktor at tunay na kaibigan. John Arcilla. Ramdam ang kalungkutan sa paglisan ni Ricky. Sa kanyang Facebook, iniwan ni John ang maikli ngunit taus-pusong mensahe na, "Ricky, rest now. Salute and bravo." Herlene Budol. Sa pagputok ng balitang pagpanaw ni Ricky, agad na nagpost si Herlene ng isang malungkot na status sa Facebook na "Kuya Ricky Davao," kasama ang crying emojis. Michael De Mesa. Sa Instagram, nagbigay si Michael ng isang malungkot at emosyonal na mensahe para kay Ricky na tinawag niyang brother. Ayon kay Michael, kilala niya si Ricky simula pa noong siya ay fourteen years old at magkasama sila dumaan sa maraming alaala at karanasan. Inilarawan din ni Michael si Ricky bilang isang tao na laging may ngiti, positibo at mabait. Kokoy de Santos. Nag-post si Kokoy ng ilang Instagram stories bilang pag-alala kay Ricky, ang kanyang co-star noon sa isang Cinemalaya film. Isinulat niya ang paalam, Sir Ricky, isang litrato kasama ang co-star nilang si Royce Cabrera. E A. Guzman. Upang magbigay galang kay Ricky, nag-post si E A sa kanyang Instagram stories na tinawag niyang isa sa mga pinakamabait at pinakamasayahing tao na kanyang nakilala si Ricky. Pancho Magno. Sa Instagram, nagbahagi si Pancho ng isang group photo kasama si Ricky mula sa isa nilang proyekto at isinulat ang mensaheng, "My Ninong and our very cool and loving director, Ricky Davao, we will miss you." Eugene Domingo. Bilang pag-alala kay Ricky at sa kanilang pinagsamahang trabaho sa kanyang Instagram story, si Eugene ay nagbahagi ng isang still mula sa pelikulang Working Girls at iniwan ang mensaheng, "An excellent actor who can do everything, thank you for the light and inspiration." Mark Reyes. Sa Instagram, nagpost si Direk Mark bilang pag-alala kay Ricky, nilalarawan niyang laging puno ng buhay at kaligayahan. Binanggit din ni Direk Mark ng Sang'gre ay isa sa mga huling proyekto ni Ricky at ipinagpapasalamat ang magandang alaala nila, kabilang ang pagkanta ni Ricky sa kanyang fiftieth birthday.
Ice Seguerra. Sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Ice ang litrato mula sa huling birthday party ni Ricky. Ayon kay Ice, palaging present si Ricky sa mga event at performance nila ng kanyang asawang si Liza Diño at naging masayang kasama, kajamming at kaibigan. Janice de Belen. Ramdam ang kalungkutan sa pagkawala ng kasamahan sa industriya. Sa Instagram story si Janice, ibinahagi niya ang throwback photo na ni Ricky na nilakipan niya ng sad emojis. Agot Isidro. Sa Instagram kalakip ng mga larawang kanilang pinagsamahan, tinawag niya si Ricky sa tawag niya ditong fruits. Dito ay kinuwento niya ang kanyang karanasan at alaala kasama ang yumao. Ayon pa kay Agot, tahimik ito tungkol sa personal na buhay at hindi mahilig sa chismis. Isa niya itong tunay na maginoo. Kinuwento rin ni Agot kung paano si Ricky nag-anunsyo ng kanyang panalo sa FAMAS na anya isang di malilimutang sandali para sa kanya. Marissa Sanchez. Sa isang mahabang Instagram post, ramdam matinding pangungulila at kalungkutan ni Marissa sa paglisan ni Ricky. Ayon pa kay Marissa, naging tagahanga na siya na Ricky at Jackie Lou noong unang panahon. Nang malaman niya raw na may sakit si Ricky, dumalaw siya at nakaramdam ng matinding kalungkutan. Pinuri naman ni Marissa ang anak ni Ricky na si Freecon na halos kopya ng yumao sa lahat ng aspeto. Bunny Paras. Ipinahayag ni Bunny ang kanyang pamamaalam kay Ricky sa pamamagitan ng Instagram kung saan inalala niya ang kanilang pelikula kasama si Cynthia Luster na Kakambal Ko sa Tapang nung siya'y bata pa. Jinggoy Estrada. Si Senator Jinggoy nagpahayag din ng kanyang malalim na kalungkutan. Nagbigay siya taos-pusong pakikiramay sa pamilya at mga mahal sa buhay ni Ricky. Janine Gutierrez. Hindi pa nga nakakabawi sa sunod-sunod na pagkawala ng mga mahal sa buhay mula sa kanyang dalawang lolang sina Pilita at Nora, muling naramdaman ni Janine ang kalungkutan sa kanilang pamilya sa pagpanaw ng kanyang tiyuhin. Sinulatan ito ni Janine ng mensaheng, "Love you, Tito Nong," kalakip ang isang white heart emoji. Manilyn Reynes. Sa Instagram, ipinahayag ni Manilyn ang lungkot sa hindi na niya pagkakaroon ng pagkakataong makausap si Ricky bago ito pumanaw. Nagbigay rin siya ng pasasalamat sa isang lapel belt na regalo ni Ricky. Vilma Santos. Ang Star for All Seasons na nakasama ni Ricky sa nineteen eighty-seven movie na Saan Natatago ang Pag-ibig ay nagpaabot ng kanyang pakikiramay. Our prayers and condolences. Rest in peace, pare ko. We will miss you, Sir Ricky Davao. Salamat. Bibeth Orteza. Naghuhumiyaw rin ang F B post ni Bibeth na, when those who post, pahinga ka na, don't even know that ka na is not one word. Ricky Davao is laughing his head off. Joey Reyes. Sa kanyang Facebook post, nagpasalamat si Direk Joey kay Ricky sa pagkakataong makagawa sila ng pelikulang napakalapit sa kanyang puso. Inalala rin niya ang kanilang pinagsamahan sa One Night Only. Nagpapakita ng husay ni Ricky sa parehong drama at komedya. Carmi Martin. Inalala ni Carmi si Ricky sa pelikulang Social Climbers noong nakaraang taon kung saan masigla at masigasig ito sa pagtuturo ng pag-arte.
Rita Avila. Sa Instagram, binalikan ni Rita ang kanilang pagsasama ni Ricky sa trabaho kabilang ng pelikulang The Sisters sa Seiko Films, kung saan ito ang kasama niyang leading man. Sa huling pagkakataon nilang nagkita sa birthday party ni Jennifer Sevilla, sinabi ni Rita na wala nang makakapantay kay Ricky sa hilig sa pagkanta, pagkikwento at pagpapatawa. Barbie Forteza. Sa X, ipinahayag ni Barbie ang kanyang pasasalamat sa pagkakataong makatrabaho si Ricky sa mga proyekto tulad ng Inday Will Always Love You at Marikina. Ipinahayag niya ang kanyang pangungulila at sinabing, "Gone too soon, Tay." Jackie Lou Blanco. Ipinahayag ni Jackie Lou ang kanyang pagdadalamhati sa pagpanaw ng ex-husband. Nag-repost siya ng isang larawan mula sa kanyang anak na si Ara sa Instagram Stories, kung saan makikita si Ricky kasama ang yumaong si Pilita Corrales na may caption na "Our Angels." Nag-iwan si Jackie Lou ng mensahe sa kanyang post na nagsasabing, "I know you are singing in heaven. You will forever be missed. I love you." Bilang pag-alala kay Ricky. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!